Early this year, parang, alam niyo, hindi ko na alam kung, parang, I felt so lost early this year. Um, ang dami kong doubt sa sarili ko, ang dami kong, um, parang napagod na ako sa lahat.
Pinutakte ng netizen si Joshua Garcia na bakit niya tinolerate si Daniel Padilla sa panloloko kay Kathryn Bernardo. Kasama sa nababash ngayon ang aktor na si Joshua Garcia at Zanjoe Marudo. Dahil alam nila ang mga ginagawa ni Daniel dahil close friends nila ito. Sa isiniwalat ni Xian Gaza, sinabi nito na kasama si Joshua Garcia at Zanjoe sa mga hindi magandang ginagawa ni Daniel kapag hindi nakasama si Kathryn. Isang possible na reason bakit hindi sinumbong ni Joshua Garcia at Zanjoe Marudo ang cheating issue ni Daniel dahil pinapanalagaan nito ang friendship sa kaibigan. Binalikan naman ng netizens ang pagiging lonely noon ni Joshua Garcia sa isang event. Ito ay matapos ang naganap na hiwalayan nila ni Julia Barretto. Dapat raw sinabi ni Joshua Garcia kay Kathryn na nagloloko na si Daniel upang maayos agad nila ang problema na ito. Ngunit lumala ng lumala na hindi na masolusyonan ni Kathryn Bernardo. Dahil isa si Kathryn Bernardo sa nag-comfort kay Joshua Garcia noong panahon na down na down ito. Say ng netizens, nung iniwan ka ni Julia, tandaan mo si Kath ang unang naawa sa'yo dahil loner ka. Paka-plastic mo mag-comment ng yakap kay Kath e konsintidor ka naman. Shampoo ka ng shampoo, alam mo naman palang babaero si D J. Sa ngayon galit na galit si Kathryn Bernardo kay Joshua Garcia at Zanjoe Marudo dahil sa mga nalaman nito na tinolerate nila si Daniel sa mga ginagawang hindi maganda ng aktor. Itinaas naman ni Sofia Andres and Sue Ramirez ang bandera dahil sila ang nagsabi kay Kathryn Bernardo patungkol sa mga babae ni Daniel Padilla. Kaya hindi masikmura ni Ria Atayde na makisama kay Kathryn Bernardo ngayon dahil may alam din ito sa mga ginagawa ni Daniel Padilla. Kaya few months hindi na nagsasama si Ria Atayde at Joshua Garcia Zanjoe dahil sa issue na tinolerate nilang tatlo ang ginagawa ni Daniel. Anya nga sa source F O na raw si Kathryn Bernardo at Ria at sinabing si Daniel na lang ang kaibigan nila at hindi ang actress. Sa ngayon wala pa rin dagdag na panayam si Daniel Padilla sa hiwalayan nila ni Kathryn Bernardo. Yun lamang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito, comment mo sa ibaba. Huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.